Kumusta, mga kasaliksik? May mga kakaibang pangyayari sa ating mundo na kahit sino ay hindi kayang ipaliwanag. Maaring ang Diyos lang ang nakakaalam paano ito naganap. Kaya mula sa batong hindi nahuhulog, hanggang sa dagat na nagliliwanag na parang mga bituin, ay pag-usapan natin ang 10 lugar sa ating mundo na hindi makatotohanan. Kaya kung handa ka nang mapanood ito, ay simulan na natin. Number 10. Krishna's Butterball. Isang higanteng bato sa isang bahagi ng mundo ang tila sumasalungat sa batas ng physics, gravity at common sense. Ang batong ito na tinatayang may bigat na daan-daang tonelada ay nakatayo sa isang dalisdis ngunit hindi gumagalaw mula sa pwesto nito. Kahit pa mukhang madaling gumulong pababa, nananatili itong matatag sa loob ng mahigit 1,200 years kahit na tinamaan ng mga tsunami, lindol o bagyo. Ang misteryosong posisyon ng batong ito ay patuloy na pinagtatakahan ng mga siyentipiko. Sa taas na 20 feet at lapad na 16 feet, tinatayang may bigat ito na 280 tons. Bagamat may teorya na nagsasabing dulot ito ng gravity at friction, marami pa rin ang hindi makapaniwala. Ang lokasyon nito ay kinilala bilang UNESCO World Heritage Site na sinasabing itinatag sa pagitan ng 7 at 8 siglo CE. Number 9. Moeraki Boulders. May kakaibang kwento tungkol sa mga bato sa isang beach sa New Zealand. Ang mga ito ay spherical boulders na nakabaon sa buhangin na nagpapakita ng hitsura ng mga planeta sa beach. Ang ilan sa mga bato ay basag na kaya tinatawag itong eggs. Dahil dito, marami ang nagtataka at nagtatalo kung paano nga ba nabuo ang mga ito. Ayon sa siyensya, nabuo ang mga ito sa loob ng maraming taon mula sa isang organic entity at unti-unting naging bato. Ang kanilang perpektong makinis na hugis ay dahil sa epekto ng tubig at erosyon sa paglipas ng panahon. Ang kakaibang anyo at kasaysayan ng mga batong ito ang nagdadala ng misteryo at kagandahan sa naturang beach. Number 8. Ang Chocolate Hills. Sa Bohol Island sa Pilipinas, matatagpuan ang Chocolate Hills, isang serye ng kakaibang mga burol na parang chocolate truffles. Kahit na mukhang tsokolate, sila ay natural na bahagi ng kalikasan at hindi relic ng isang proyekto. Mahigit 1,200 ang bilang ng mga burol na ito na may sukat mula maliit hanggang 120 meters ang taas na nagdadagdag sa kanilang kahanga-hangang anyo.
Kapag tagtuyo, nagiging kulay tsokolate ang mga burol, dahilan kung bakit sila tinawag na Chocolate Hills. Ang kakaibang anyo at dami ng mga burol na ito ay patuloy na nagbibigay ng pagkamangha at misteryo sa mga bisita. Maraming tao ang humahanga sa natural na kagandahan ng mga burol na ito, lalo na kapag natatakpan sila ng kulay tsokolate na parang matamis na pangarap. Number 7. Ang Konya Plain sa Turkey. Sa Konya Plain ng Turkey, makikita ang daan-daang sinkholes na may sukat na 10 hanggang 30 meters ang lapad at 30 hanggang 40 meters ang lalim. Ang lugar na ito ay kilala bilang farmland at bagaman walang namatay dahil sa mga sinkholes, may mga insidente ng muntikan na aksidente. Nilalagyan nila ng mga tali ang paligid ng mga sinkholes para maiwasang may mahulog dito. Subalit, hindi kayang pigilan ng teknolohiya ang patuloy na pagbuo ng mga ito. Pinaniniwalaang may ilang practices na nagdudulot ng sinkholes at kapag itinigil ang mga ito, maaaring maging maayos muli ang lupa. Number 6. Snake Island. Sa Brazil, may isang isla na puno ng mga ahas na matatagpuan 20 milya mula sa baybayin. Dati, may land bridge na nagkonekta sa isla at sa mainland, kaya nakapunta ang mga ahas sa isla. Ngunit nang tumaas ang tubig, nawala ang land bridge at naiwan ang mga ahas sa isla. Huwag mag-alala dahil hindi makakaalis ang mga ahas sa isla dahil hindi sila marunong lumangoy. Ngunit, mahigpit na ipinagbabawal ang pagpunta sa isla dahil ito ay labag sa batas at napakadelikado. Maraming ahas doon ang makamandag at ilan sa kanila ay kabilang sa pinakamakamandag sa mundo. Ang tanging pinapayagang pumunta sa isla ay mga scientist at military. Mayroon ding lighthouse sa isla na automatikong nagpapatakbo upang walang tao ang malagay sa panganib ng pagkakagat ng ahas. Number 5. Balon ng Impyerno. Sa Yemen, may kilalang butas na tinatawag na Well of Hell. Ayon sa mga kwento, ito raw ay tirahan ng masasamang genies o kaya'y isang pintuan patungo sa underworld. Hindi ito tunay na balon kundi isang sinkhole na halos perpektong bilog na naguguluhan at kinatatakutan ng mga tao. Dahil sa takot, walang sino man ang naglakas loob bumaba dito hanggang noong 2021 kung saan natuklasan ang mga kamangha-manghang bagay sa loob. Pinaniniwalaang milyon-milyong taon na ang sinkhole na ito, kaya't mahirap maisip kung ano ang iniisip ng mga unang tao nang makita nila ito. Ang misteryo at takot na bumabalot sa Well of Hell ay nagdudulot ng iba't ibang haka-haka at alamat tungkol sa tunay na kaganapan dito. Number 4. Jellyfish Lake.
Ang Jellyfish Lake sa Palau ay isang natatanging halimbawa ng kalikasan na nagbabago sa paglipas ng panahon. Noong una itong napuno ng tubig, maraming jellyfish ang nanirahan dito. Ngunit nang humupa ang tubig sa paligid, naiwan ang mga jellyfish sa lawa na nagresulta sa kanilang pagkakulong dito. Sa kabila ng pagkakahiwalay, nag-adapt ang mga jellyfish para mabuhay sa kanilang bagong kapaligiran. Sa pagbisita sa lawa, makikita ang mga golden at moon jellyfish na kakaiba sa iba. Ang golden jellyfish, halimbawa, ay halos walang sting dahil sa kawalan ng predator sa paligid. Ang kanilang buhay ay isang patunay ng kakayahan ng kalikasan na mag-adjust at mag-survive sa iba't ibang kondisyon. Number 3. Mud Volcanoes. Sa Azerbaijan, makikita ang napakaraming mud volcano. Sa katunayan, sa 700 mud volcanoes sa buong mundo, 350 dito ay nasa bansang ito. Kaya mataas ang tsansa na makakita ka ng mud volcano kapag bumisita ka dito. Ang mud volcano o mud dome ay isang landform na nabubuo sa pamamagitan ng pag-erupt ng mud o slurry, tubig at gases. Bagamat hindi ito naglalabas ng lava o magma, maaari itong magdulot ng malaking problema. Ang mga mud volcano ay maaaring magmula sa 1 o 2 metro hanggang 700 metro ang taas at 10 kilometro ang lapad. Dahil sa dami ng mud volcanoes sa rehiyong ito, maging maingat sa pagbisita dahil sa mainit na putik at gases na inilalabas nito na maaaring delikado kapag nakita ng malapitan. Number 2. Ball's Pyramid. Ang Ball's Pyramid ay hindi isang pyramid kundi isang sea stack sa karagatan na umaabot ng halos 550 metro pataas. Sinasabing ito ang labi ng isang lumubog na kontinente na tinatawag na Zealandia, na natuklasan ng mga geologist noong 2017 matapos ang dekadang pag-aaral sa mga bato at geological research. Noong huling bahagi ng 18 siglo, natuklasan ang buhay sa islang ito, kasama na ang Lord Howe Island stick insect na itinuturing na pinakabihirang insekto sa mundo. Dahil halos napuksa ito ng mga daga, ipinagbabawal ang pagpunta sa isla nang walang pahintulot mula sa gobyerno ng New Zealand upang mapangalagaan ang mga natitirang populasyon ng insekto. Number 1. Ang Dagat ng Mga Bituin.
Naging usap-usapan ang Sea of Stars sa Maldives, isang kakaibang likas na phenomenon kung saan ang dagat ay nagliliwanag ng asul na kulay. Ang epekto na ito ay dulot ng microorganisms na tinatawag na dinoflagellates na naglalabas ng bioluminescent light bilang defense mechanism kapag naapektuhan ng stress mula sa paggalaw ng dagat at alon. Ang resulta ay mga malaasul na alon na nagliliwanag sa dagat, isang tanawing hindi malilimutan ng mga nakakasaksi. Ang ganitong phenomenon ay maaari ring mangyari sa ibang lugar basta naroroon ang tamang microorganisms.